Patuloy po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Biyernes, ikapitong araw sa buwan ng Nobyembre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Samantala sa dagdag pa nating mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Maayong adlaw, mga taga Mindanao. Nasamsam ng mga kasapi mula sa Naval Forces Eastern Mindanao ang kontrabandong sigarilyo na may street value na forty-three point five million piso ang halaga. Nasabat ng mga otoridad sa karagatan malapit sa Barangay Bato, bayan ng Santa Cruz, Davao del Sur. Umabot sa isang libo isang daan at pitong mga kahon ng sigarilyo tatak Indonesia ang nasamsam ng mga otoridad lulan ng isang lantsa galing sa Indonesian kontrabando, ayon pa sa salaysay ng isang tripulante na nakiusap sa mga reporters na huwag banggitin ang kanyang mga pangalan na kanila sanang ihatid sa dalampasigan ng Barangay Bato ang naturang kontrabando. Isinailalim sa masusing investigasyon ngayon ang may dala ng mga epektos upang lumitaw ang pangalan at sino ang supplier at kung sino ang kanilang pagdadalhan ng kontrabando sa Davao del Sur, partikular sa Davao Region, habang ang mga nakumpiskang smuggled cigarettes naman ay na-turn over na sa Bureau of Customs. Suel Ramos, C M N roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan, Gingoog City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao.